Hi guys, it's me again, Shine. So for today's video ay pag-uusapan natin kung magkano ba yung nagastos ko papunta dito sa Hongkong kasi meron ako nakausap kanina. Sabi niya nung time niya nung pumunta dito way back 2018, yung nagastos niya daw is 70 to 80,000. So, I am so blessed at naisip ko rin na sobrang blessed kami na nakapunta dito ngayon kasi medyo konti lang. Although masakit siya sa bulsa pero hindi ganun ka lala talaga. At may coworker ako dati pumunta rin dito sa Hongkong, 70,000 almost yung nagastos niya rin. So, sabi ko nga medyo swerte or medyo blessed yung mga nag-apply ngayon, lalo na dun sa agency namin kasi wala kang babayaran na placement fee. So, ano ba yung agency namin? Yun po ay Laumel. Tapos, yung magagastos mo lang doon is yung training mo, which is 7,250. Yung 5,000 is training. Tapos, yung 250 is handouts. 2,000 is for the cooking. Then, yung 3,500 na medical, 1,200 vaccine, MMR, measles, mumps, and rubella, PT 250, at 250 din yung antigen bago ka pumunta dito. Tapos, ano pa ba? 35 pesos dun sa TESDA kasi may binayaran kami para sa receipt yata yun. So, sa pamasahe naman at papunta dun, pagkain, almost lagay na nating mga nasa 15 to 20,000 yung gagastusin mo bago ka makarating dito. Kaya sa mga nagbabalak na pumunta dito, sana, dapat meron kayong backup. Yung sa akin, ang laki talaga ng utang na loob ko dun sa nanay ko kasi wala akong malapitan nung time na nag-a-apply pa lang ako. Although meron naman akong side hustle o meron akong extra income, pero iba talaga yung kapag meron kang backup o nagfi-finance sa'yo. Sana ma-pursue nyo at makapunta kayo dito. Prepare nyo rin yung mindset nyo pag dating nyo dito kasi iba yung work dito, iba yung work dyan sa Pilipinas. So, dapat din yung bulsa nga prepare din and always pray to God na makapunta kayo dito ng smooth kasi yung sa akin, 2 months nakaalis na ako. So, hindi siguro talaga abutin ng 2 months sana kung mabilis yung processing kasi move-move nga yung OWWA ko as I said dun sa previous video ko. At yun lang guys. So, thank you for watching. Stay safe and God bless. Love you all.